Maporma na siya ngayon sa dati. Ayan, oh. May ano na siya. Yan, ganda na. Wow. Ayos na. Oh. Kahit saan anggulo. Ganda siya, parang tricycle ah. <laughs> Ganda. Guys, good morning. At mag-DIY tayo. Ito guys, lalagyan ko ng ano to. Lalagyan ko ng para gumanon. Lalagyan ko siya ng flat bar para itutulak niya ito. Ito, itutulak niya to. Yan, ito itutulak niya yung sa baba. Yan. Para itutulak kasi pag mabilis ang takbo ko, pumapasok yung plastic. Kaya kung mayroon siyang bakal dito, meron po siyang bakal dito. Dito, yan. Tsaka dito. Yan. Tutulak niya. Oh, hindi gaanong masira yung plastic. Yan. Lalagyan ko siya guys ng ano, stopper na ano ito. Ito, puputol ako rito para mailagay dito, dito. Dito sa taas dito at saka dito, yan. 60 inches lang. 60 cm. Yan, puputol ako. Guys.
This part behind the door is our shower. Diyan po kami naliligo. Pagpasok po natin, makita natin si guys ng kwarto. Come in, guys. Wow! Laki, laki ng space ng kwarto. The one thing I love in this house, everything is inside.
60.
I have a mirror. I can see my reflection, how happy I am right now. <laughs> Super happy. And maganda na ito. Sabi ko na maganda ako. So, yes, ito po yung first kwarto. Ang laki po talaga.
Guys, 60.
Inside,
60, yan. Sakto ng haba niyan dito.
Kasi ang laki. I like it. And dito po sa
Yan.
I like working this space. And probably
Ayan. Ayan guys, oh.
Mga cabinet and furniture, ayan po may mga para hindi po siya maluwag. And meron din po mga cabinet na maganda.
Ayan guys, 60. Tama-tama, 60. Pwede na.
Lagyan po ng mga gamit. Ito po, meron po.
Pwede ilalagay dito yan guys.
Ito po, makikita po tayo ng mga halaman. Malaki ang space ng mga cabinet kaya maraming malalagyan.
Ayan, dito.
Pero we don't want so many things in this house.
Init pa.
Mas maganda po ang bahay na hindi masyadong marami ang gamit. So, yan po ang pagliligpit.
Tutulak niya.
Ito po ang pangatlong kwarto ko. Ito po yung kwarto. That's a master this side. I want this from mommy.
Ayan, ganyan siya.
Kaya pasok po tayo. Nagbabasa na. Hi, Sebastian! Ito yung master bedroom. Master area. Maraming mga tanim na din po. Puno, oh, I love this one. Ito po, gustong-gusto ko po to. Green na green. I love it. Kailangan mo ata to siya i-cut para maganda. Yung pinaka-favorite ko po na puno, for some, gustong-gusto ko po talaga ito. David knows how much I like this tree. So, I'm so excited to actually have this space. I believe this is lavender here. Sylvester. Thank you so much, Aryan. And that's all for today's video. Bukas po, mag-continue po. Tuloy-tuloy po namin dahil may mga orders pa po kami na hindi po na-deliver. Can I say to Ate Arian? Arian, come on. Princess, are you happy? Okay, Merry Christmas.
Guys, okay na. Pwede na to. Ayan, oh. Yan. Ito yung ito tumutulak. Guys, ito na. Tapos na guys. Nailagay ko na. Yan. Yan guys, oh. Yan. Nailagay ko na. Yan. Yan guys. Tapos na. Yan, lalagyan ko ng kwan sa dulo. Yan. Okay na. Yan. Yan guys, oh. Lagyan ko ng kwan sa dulo. Ayan, naka-welding na guys. Ganda na, naka-welding na. Yan. Ito guys, ano lang to. Salpak-salpak lang to. Salpak-salpak, tanggal-tanggal. Yan guys. Tanggal-tanggal yan, na-welding ko na. Yan, minwelding ko doon. Oh. Tapos yung ano, grinder ko rito guys, oh. Yan oh, yan oh, yan. Grinder ko siya rito. Yan. Salpak-salpak lang to guys. Yan oh. Oh. Ayan oh, yan. Tapos sa dulo ulit, sa dulo sa kabila. Yan. Pinasok lang guys. Ipinasok lang siya. Kailangan magkaparehas yung dulo niya. Yan. Yan guys, happy na. Oh, okay na. Oh guys, oh. Yan, meron na. Meron na siyang ano, stopper. Yan, stopper na guys, oh. Ganda na. Oh. Pag hinigpitan itong baba, yan, ganda na. Okay na. May stopper na siya. Yan. Pag hinila mo yung baba guys, maganda na. Okay na. Ito pag hinila to. Yan.
Guys, okay na siya. Ganda na. Yan. Ito guys, tanggal-tanggal to. Dali lang tanggalin. Salpak-salpak lang yan guys. Yan. Ayan oh. Yan oh, nakasalpak lang. Yan. Kasalpak lang siya. Yan. Ganon din dito sa kabila. Yan oh, yan. Yan, ayos na. Parehas na. Maganda na guys. Salpak-salpak lang. Kaya pag kahit mabilis yung takbo ko sa motor, okay lang. Ayos lang siya. Oh, yan oh. Yan. Ganda na siya. Yan. Ganda na siya guys. Oh. May ano na siya, meron na siyang ano dito. Tukod, may tukod na. Yan. Ganda na siya. May tukod na siya. Guys, okay na. Guys, oh. Nilagyan ko na ng frame stopper, frame stopper na guys. Yan. Salpak-salpak lang. Pwede siyang tanggalin, pwede rin siyang pwede siyang tanggalin, pwede rin siya ikabit. Dali lang. Ano lang siya guys, oh, ayan oh. Ayan oh. Yan, tanggal-tanggal lang yan, pero pag nakakabit hindi mo siya matanggal. Ayan oh. Oh. Yan. Suklop-suklob lang yan. Ganun lang siya. Yan. Ganun lang siya. Ang ganda na. Oh. <laughs> Kahit mabilis yung takbo mo niyan, hindi na yuyupi yung kwan. Hindi na to yuyupi. <laughs> Kasi meron na siyang stopper, oh. Stopper na. Ito guys, ganyan din, oh. Yan, oh. Tanggal-tanggal din. Yan, oh. Yan. Suklob-suklob lang yan guys. Yan, oh. Yan. Nilagyan ko lang grinder. <laughs> Grinder ko lang yan. Yan, oh. Yan. Ayos na. Oh. Kahit tumakbo ka niyan, oh, gagalaw-galaw lang yan. Nakastop lang to, nakastopper lang yan. Yan. Tapos dito, okay na. Kahit na ipit lang, pwede na eh. Ipit lang ano mo dyan. Ilagay.
Guys, okay na. Oh, ha. <laughs> Oh. May stopper na. Oh. Yan, suklob-suklob lang yan, oh. Tanggal-tanggal lang yan. Mabilis lang tanggalin yan. Yan, ganda na. Bakal yan guys, ha. Tibay niyan. Ganda na niyan. Oh. Yan. Yan, ganda na. Oh. May ano na siya. May frame. Yan, ganda na, may frame na. Bakal, pinturahan ko na lang yan para hindi kalawangin. Yan, ayos na. Kahit na sasalubong ka sa hangin, hindi siya ano, hindi siya masisira. Hindi siya papasok. Merong stopper. Stopper na yung ano niya. Kaya maganda na siya. Yan. Yan. Okay na. Oh, ha. Yan, sarap na mapatakbo niyan. May stopper na. Mamaya uulan na naman yan. <laughs> Pag may puntahan ako, okay lang. Kaya ko puntahan. May bubong na yung ano ko, single. Yan, ganda na. Yan, wala na problema guys. Ayos na, ayos na. Oh. Ang tibay ito. Winilding ko yan eh. Oh, naka-welding yan eh. Naka-welding din dito yan oh. Yan, pintura na lang yan. Pipinturahan na lang. Lilinisin ko na lang. Yan. Okay na sa alright. Yan, ganda ng frame oh. Ginawa ko. <laughs> Yan oh. Ganda na oh. Ang ganda ng ginawa ko. Yan oh. Guys, ganda na oh. Yan. Hindi na niya matulak-tulak yung plastic. <laughs> Pag mabilis yung takbo. Yan guys, maraming salamat sa panonood. Guys. Lagyan ko na ng ano.
Ayan guys, ito na. Napinturahan ko na. Oh, nakapintura na guys. Oh. Stainless. Ganda na siya. Yan. Ito, nakasuklob na yan. Tibay niya yan. Tibay. Tibay na niya, no? Yan, nakapintura na guys. Yung bakal, yung flat bar. Nakapintura na, pintura na siya ng stainless. Yan. Ganda na. Oh. Nakapintura na. Kaya maganda na yan. Ito yung linagay ko eh. Inispiran ko siya nito. Oh. Yan. Guys, ayan. Naka-drop lang yung ano. Ilagay muna ako ng kwan. Ng mga kwan para i-ano ko na. Yan. Install ko na yung ano. Yung ano niya.
Guys, yan na. Lagay na. Kalagay na guys. Makikita ko na yan. Yan oh. Ganda siya, stainless oh. Oh. Stainless na siya. <laughs> Hindi na kulay kalawang. Ay dito, stainless na guys oh. Oh. Bagong-bago na oh. Ayan oh. Bago na. Oh, pininturahan ko eh. Ayan oh. Oh. Oh, stainless na oh. Yan. Naka-stainless na yung mga tornilyo oh. Ayan oh. Oh. Stainless na yan guys. Ganda na. Oh, ayan na. Ganda na siya. Oh. Guys, ang ganda na. Ilabas ko guys ha. Oh, guys oh. Ganda na. Yan. Ganda na siya. Oh. Stainless na yan. Yan oh. Porma na oh. Ha. Ang porma na oh. Yan, ito guys yung DIY ko. Yan, ito yung DIY ko. Ito. Ito yan, DIY ko yan. Yan, ginawa ko. Winelding ko. Yan, pinutol, winelding. Yan, ito na. Naka, ano na siya. Yan. Ito, yan. Ito naka-welding na yun. Tsaka ano na. Ang ganda na. Ayan oh. Yan. Parang, kuwan na siya. Salamin ah. Parang salamin na siya ng kuwan, e-bike. Ayan. Yan, ganda na. Oh. Meron na siyang kuwan. Meron na siyang frame. Yan. Guys, may frame na. Ang ganda na. Ayos na, ayos na. Oh.
Okay na siya. Yan. Ayusin ko pa yan. Yan. Ito guys yung ginawa ko. Ito. Yan, ito yung ginawa ko. Ito. Ito yan. Ganda na. Ganda guys, oh. Oh. Oh, ganda na, oh. Oh. Yan, oh. Ha. Naka ano na. Yan, i-ano natin ha, i-press natin sa baba. Ay, okay na guys. Ganda na. Yan, oh. Oh, pumorma na. Yan, oh. Oh. Gumanda to guys, oh, yung ginawa ko. Nice, katibay, oh. Ayan, oh. Ha. Sinasalpak lang yan guys. Walang ano yan, ha. Nakalock lang yan. Tsaka hindi na matatanggal yan. Ayan, ganda na. Oh. Ganda na siya. Sarap na patakbuhin yan. Yan. Ang ganda-ganda, oh. Yan. Ito talaga yung magpapatibay. Pag tumatakbo ka, ang hangin, ano lang yung hangin, gaganon lang ang hangin. Yan. Kung wala to, hindi maganda ang dating. Kaya maporma na siya ngayon sa dati. Ayan, oh. May ano na siya. Yan, ganda na. Wow. Ayos na. Oh. Kahit saan anggulo. Ang ganda siya, parang tricycle ah. <laughs> Ganda. Sige guys, maraming salamat sa panonood.